Good morning, guys. Good morning. Good day sa ngayon. Good weather. God bless you to all. Ari kami sa bungga, ano kami ah. Amon pagka-brown, guys. Ilis kami sa ano, ilis kami sa ano ni? Ang center post bearing. Ito, guys. Amon pag-islan, center post bearing, guys. Ngayon na kami maka-vlog kay wala kami nag ano content kay sako kami. Kagina didto kami naghalin sa piyak nga construction site. Ginapa-construction namon. Kay ano to, electrical tong gin-obra namon, guys. Wala subong pasok eh sa eskwelahan eh. Kaya ngayon aking kasabay at helper si Bro Jim Jim Valdivieso. Kaya nga amon nga pumasok ngayon sa aming trabaho ito. Guys, Bajaj CT 125. Gaya ng trapal, bumibitak-bitak. Parang lupa nga natuyuan ng tubig. Yan, ganyan guys. Kaya ito, tinatanggal ni Bro Jim Jim ang shock niya. Tapos para matanggal yung center post. Pasayod muna guys. Ito si Dikoy. Malabas si Dikoy kasi nandito kami sa labas. Pag walang tao doon sa loob, ayaw niya doon kasi nag-aaway sila ng pusa. Kaya dito sa labas ngayon, nagsasabay sa amin kahit saan kami pumupunta, doon siya. Pag nagtrabaho kami, doon siya, doon rin ang presensya ni Dikoy. Yan. Kaya hindi si Brad Jim Jim hindi malungkot kasi may taga-suporta sa kanya. Kaya guys, mayong aga. God bless you sa inyo. Paki-like and follow and share. Good morning. Guys, ang gamit nga ano ko sa inyo, sa ano ba ikwento ko sa inyo. Ang gamit nga gamitin pagtanggal ng center post bearing. Crescent yan guys, crescent nga number, yung number to. Tingnan natin muna. Ano, number 10, 12 mm nga crescent. Original yan guys, crescent. Tapos 17 mm nga close wrench, back wrench. Sa kabila 16, 16 sa kabila, Jim, no? Sa kabila 17. Tapos mayroon siyang close wrench nga 14 mm. Ito guys, oh, 14 mm yan. At saka vice grip, cutter, Tapos isa ka T nga 14 mm. Martilyo 12 mm. Yan ang mga gamit niya. Tanggalin. Kasi pag walang martilyo guys, wala tayo pang pukpok sa bearing. Kaya kailangan talaga martilyo. Yan. Tinatanggal na ni Bro Jim Jim. Ito iba sunod i-ano namin sa inyo, kwento ko na pang kadugtong. Ito na bro, natanggal na namin yung ano, tinatanggal na lang yung pinaka-nut sa center post. Binabagal-bagalan ni Bro Jim Jim konti para hindi magsabi ang may-ari nga masyadong madali. Kasi baka sabihin niya, sandali lang ang trabaho nyo. Ano na kaagad, singilan. Yan. Original ba to guys, yung bearing niya oh. Hindi pa to naka-knuckle bearing, baka ball bearing pa to. Bulitas pa. Talagang stock na stock guys, yan. Mahirap magtanggal. Madali magkabit, mahirap magtanggal. Ay mga bro, oh, ang bearing itakod namon PM. Iwan ko anong buot silingon siyang PM. CT 100 kag CT 125, isa lang bro. Oh, may tatak sa likod yan. Kaya sa mga walang ideya, kita nyo lang, tawon nyo lang amon nga vlog para mabalo kamo kung ano baklon nyo nga bearing. Kaya mga bro, continue lang natin mamaya. Partial lang muna. Yan guys, maglagay si Bro Jim Jim ng grasa. Oh. Talagang masinop maglagay ng grasa. Yan, ganyan. Yan. PM brand. PMK. What's yung PMK? Hindi namin alam guys, kaya kayo na lang mag-research. Tapos maglagay ako ng ano, pinaka ano ng bearing. Balayan, yan. Kaya pakita ko sa inyo. Kaso lang wala maghawak ng aming kamera. Pagpasensyahan nyo na guys, kaya partial lang. At saka explicar na namin maya sa inyo kung paano maglagay. Thank you. Guys, maglagay ng bearing, hindi ito basta-basta nga pukpukin mo lang. Kailangan talagang mayroon kang ano, guide, pinaka ano niya, ganyan. Sibo lang siya sa bibig niya para hindi siya mabungi. Pag mabubungi, masisira yung bearing. Kaya dito sa kabila rin, ganyan. Tapos, mapokpok mo ng martilyo, ganyan, ayan, may guide, pinaka-guide ka. Tapos yung bearing, nalagyan ng grasa muna. Yan, nakalagay. Kaya pagpasensya nyo na ang tagalagay ng grasa, ano yan, arawan yung sahod niya kasi tinatagal-tagalan niya konti. Ganyan guys. Tapos sa next video namin, idugtong-dugtong lang namin mamaya. Kaya para makikita nyo ng kabuuan. Kaya guys, Paki-share na lang, pag-like, puso, para Agape Love. So guys, nalagyan namin ng grasa mabuti kasi pag walang grasa masisira to guys. Kaya dapat lagyan din natin ng grasa. Tapos sa mga di marunong magkabit nito, huwag kayong magpabentura kasi hindi to biro kasi may tendency mag-stack up to. Pag hindi marunong magkabit, baka maaksidente pa kayo. Kaya magtanong kayo muna kung gusto kayo matuto, mag-tutor na lang kayo. Kaya guys, kailangan to pagpasok ng bearing dito, may guide kayong tubo para magpasok. Tapos lagyan ng grasa bago ipasok dito. No? Parang gaya na to, nalagyan ng daan ng grasa. Tapos ipasok doon. Ilagay na natin, lagyan na natin dito guys, oh. Jim. Dito guys, lagyan natin ng grasa yan. Ha. Kasi pagpasok ng bearing, pag walang grasa, madali lang yan matuyo. Unti-unti lang lagay mo. Sigurado, kinabuka na sunod niya buwan, palit ka na naman. Kaya dapat mas maganda to, punuin ng grasa. Kaso lang, ang grasa ng may-ari, binili konti lang. Kaya ipagkasyahin na namin guys. Oh. Kunan mo ng ano bro, ang video dito sa taas. Oh, ganyan guys, oh. Ang grasa. Talagang marami-rami na nabutang na nalagay namin. O dapat yan, buo yan. Kung buo, ibig sabihin ng buo, puno-puno ang grasa. Yan. Pasok dito yan. Yan ang bearing niya. Tapos yan na may grasa na. Nandito yan. Dito yan sa loob, mayroon cap. Yan. Tapos lagyan natin ng nut sa taas. Itong nut niya. Yan guys. Kaya guys, ganyan. Pagkatapos, assemble na to. Kung tingnan natin, nadali itako ikabit, kaso lang mahirap tanggalin. Tapos pinakasimple lang. Pero kung hindi ka marunong, maaaring magkamali kayo, maglagay. Eh, problema na ninyo yan. Di na namin problema kasi dapat magtanong-tanong kayo para malaman nyo. Di gaya ng mga doktor sa medical. Pag isa lang ang doktor na kinukonsulta nyo, depende rin sa doktor. Mayroon ding doktor nga gusto magtulong sa kapwa niya tao. Pero mayroon din doktor nga Gusto niya piraan ka lang kasi nakita niya mayaman ka o kay nakita niya kaya mo bumili ng gamot at maintenance. Kaya dapat may second opinion kayo. Hindi ko sinabing perfect ako ha. Kaya guys, magtanong kayo muna kung ang aking tinuro, hindi naman perfect, hindi naman 100% nga tama. At hindi naman pinipilit ko kayo nga lahat kayo magkumporme sa akin. Kaya dapat magtingin-tingin kayo sa iba. Kung ang sa akin, okay lang, paki-like and share na lang. Yan na lang. Yung ginagawa ko, parang hindi niya pa master, kaya siya nang kabit. Master niya na to kasi. Susunod nga mga linggo, sunod nga mga araw, o sunod nga taon, yung mga ginagawa ko, kayang-kaya na yan. Kasi kukunin niya to, mechanical engineer eh. Kaso lang, ang gusto nilang gawin ito, minis yung dalawa, eroplano. Ano sila, aeronautics siguro. Kaso lang, sabi ko magsanay kayo muna sa maliit bago kayo pumasok sa mataas na lumilipad pa. Okay, binili lang kami tayo, tayo lang. Kaya gusto talaga nila eh. Pag gusto ang tao, maparaan. Pag ayaw, dami, maraming dahilan. Kapag gusto ng tao, maparaan yan. Kahit anong gawin, kayang-kaya niya. Pero pag ayaw, talagang maraming dahilan. Gaya ng sinabi ng sugo ng Panginoon nga si Alpha. Sabi ni Alpha, pag gusto mo daw, marami kang paraan pag sumunod ka. Pero pag ayaw mo, marami kang dahilan. Kaya si Bro Jim Jim, walang dahilan yan. Palaging gustong gusto niya. Gusto niya mag-electrical. Gusto niya gumawa ng motor. Kaya ang pangarap nila na dalawang ni Tumines, eroplano talaga ang gawin. Eroplano at saka barko. Singko kayang-kaya niyo yan kasi malulusog kayo eh. Kaya guys, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ay, ang aming ano, taga-support, taga-follow, like and follow namin yan oh, yan oh. Guys, yan. Yan, baby pa yan, guys. Talagang aming taga-support yan. Hi, hi, hi. Yan. Umalis niya muna bago bumalik niya mamaya. Ayos na to. Sa kanila to kasi yung ano eh, yung tricycle eh. Kaya pinaayos sa amin. Talagang pinalitan namin ng bearing. Kaya guys, tapos na. Kaya binabalik na namin. Kaya siguro, kung gusto nyo matuto, manood na lang kayo at paki-share na lang. Thank you, thank you sa inyo. God bless you. Agape Love.
Binalik na na Bro Jim Jim ang gulong kasi tapos na. Hinigpitan na lahat ng bolt. Ang bolt niya hinigpitan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima ang sa taas. Ang sa baba naman, nakalagay ang axle sa front axle. Oh, yan, nalagay ni Bro Jim Jim. Ang pinalitan namin nito ang motor, mga kabro. Dalawang ang pinalitan to mga kabro, speedometer cable, yan, at saka center post bearing. Kaya tapos na, binabalik na lang ni bro itong speedometer cable. Pakita ko sa inyo yan. Ito. Kasi yung speedometer cable niya dati putol na. Kasi matagal, magpapaputol talaga niya eh. Gaya ng tao, hayop, ganyan talaga may katapusan. Kaya yan na, pinabalik na ni Bro Jim Jim para matapos na, makunin na ng may-ari. God bless you. Talagang tinulungan tayo ng Panginoon kasi mayroon tayong lakas. Pag wala tayong lakas, ibig sabihin yan, hindi tayo tinulungan ng Panginoon. Kaya dapat sa bawat araw, magtiwala lang tayo sa Panginoon. Kaya mga kabro, mga kases, mga ka-like and share, at lang mga guys, God bless you. At hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod namin na video. Eh, iwan ko kung ano naman ang papasok mamaya. Ngayong tanghali ito eh. Nasa 11 PM ito pumasok. Hindi pa kami nagtanghalian kasi pumasok kiusap na kadaliin daw. Kaya pinagbigyan namin kasi malakas to ang ano eh, ang may-ari sa amin eh. Tapos ang bayad niya to doble. Kaya nakuha eh siguro kay Alpha yung mensahe ni Alpha, yung speaker siya sa dito sa amin. Pag gusto mo, may paraan. Kaya yan ang ginawa niya. Kaya thank you, kahit wala na si Alpha ngayon. Thank you, thank you. God bless you. At God bless you to all. God bless you. Paki-follow and share, like. Thank you.